Ah, Doc Ray, Doc Menor, ito na po yung mga gamit ko.
Let's check it.
Doktora Tanyag, there is nothing here that will incriminate Doktora Analyn.
Kahit dito, wala.
Naku, nakakatakot palang magpa-inject dito.
Oo nga, may doktor na nagkamali ng injection dito.
Lipat ko na lang kaya yung anak ko.
Um, hello po. Excuse me po. Uh, pasensya na po, ah, naringgan ko lang po yung pinag-uusapan po ninyo. Naku, huwag po kayong matakot na magpagamot po dito sa Apex. Kasi sinisigurado naman po namin na maalagaan po namin yung mga mahal niyo po sa buhay dito.
Nurse, totoo po bang may nagkamali na doktor dito?
Oo nga, nakakatakot eh, no?
Ah, ah, naku, alam niyo ba, yan yung iniimbestigahan ngayon. Kaya hanggat hindi yan napapatunayan, yan ay chismis lamang. Ano ba kayo?
Lahat po ng doktor dito magagaling. Kaya po, Nay, huwag niyo po ilipat yung anak niyo.
Mm.
Hindi naman natin sigurado.
Ah, ah, ay, naku, ganito na lang. Gusto niyo, ililibre ko na yung dessert niyo, ha?
Okay, thank you.
Salamat po.
Thank you.
Salamat.
Siguro naman nalinaw na yung pangalan ko, no, Zoe? Kaya pwede ba tigilan mo na nga ako?
Tsaka Zoe, hindi naman magagawa ni Analyn yun eh. Pero pinagdadasal ko pa rin na sana kung sino man ang may gawa nung kay Carlos, mahuli na siya.
Hindi pa tayo tapos. Naniniwala ako na may galit sa kanyang gumawa nun. At isa ka doon, Lynette.
Oo, may galit ako kay Carlos. Pero hindi ko magagawang pumatay ng tao.
Zoe, maraming may galit kay Carlos. We don't know all these people.
Doc R J, Tita Lynette, pasensya na po kayo. Nag-aalala lang po si Ate Zoe para kay Dad.
Naintindihan naman namin yun, Harry. Wala namang problema dun eh. Pero sana hindi siya nambibintang ng tao. Doc Minor, babalik na po ako sa duty ko.
Okay, gagawan ko na to ng report at isasubmit ko sa board. Ano yan? Ano yung nahulog sa coat mo? Insulin vial? Ito yung hinahanap namin! Doc Minor, tignan mo! Sabi ko na nga ba, guilty ka eh! Halika dito!
Zoe! Zoe! Huwag mo saktan si Analyn!
Ipagtatanggol mo pa rin yan? Kitang-kita na nga ebidensya! She tried to kill my dad! Doc Minor, I need to see this in your report that idedemanda namin siya! Doktora Analyn Santos is guilty of malpractice and attempted murder!
Harry, hindi sa akin yun! Hindi ko alam paano napunta sa coat ko yun! Nay, hindi po sa akin yan! Hindi ko alam paano nangyari yun! Tay! Nay!
Uminom ka muna, nak.
Thank you po, Ninang.
Ah, nak? Paano ba kasi napapunta yung vial na yun dyan sa coat mo?
Hindi ko po talaga alam, Ninang eh. Basta nung kinuha ko po yung panyo ko, nahulog na lang po yung vial.
Anak, hindi kaya nanggaling yung vial dun sa pasyente na tinurukan mo?
Hindi po, Nay eh. Tinurukan ko lang naman po yung pasyente kasi nakiusap po sa akin yung nanay niya. Ayaw po kasi magpa-inject sa mga nurse eh. Pero wala po akong hinawakan na vial nun.
Pero yung vial na yun na nagpahamak sa'yo, ha? Eh, paano mo ngayon i-deny? Eh, nahulog nga sa coat mo.
Hindi ko po alam, Ninang. Nay, tingin niyo po ba matatanggal na po ako sa Apex?
Eh, naku, hindi, no? Ano ka ba? Ang tatay mo ang isa sa may-ari ng Apex. C E O yun. Eh, sino ba bangga doon? Sige nga. Si Zoe? Excuse me, no? Hindi siya totoong tanyag.
Anak, tatagan mo lang yung loob mo, ha? Wala kang ginagawang masama. Wala kang kasalanan. Kaya dapat huwag kang matakot.